Hmm. Anong tawag ko dyan, ate?
Turong ano po, biko.
Turong biko?
Opo, malagkit po iyan.
May ganun pala, turong biko. Mainit pa ho ba siya?
Opo, bagong luto.
Hmm, pwede kong matikman.
Sige po.
Okay. Ito po yung turong biko, ate mo.
Bagong recipe po yan.
Ah, tikman ko lang ate, yung walang bayad.
Opo. <laughs> Ayos lang po.
Okay. Thank you ate. Titikman natin ito yung...
Okay na.
Bigyan niyo si ano, labor. Si Kuya B J, bigyan niyo rin po. Ano yung violet?
Ano po yan, gatas?
Mm.
Golden. Ilan?
Ang salamat isang kalaban.
Yun na rin ang titira dito.
Iuuwi ko muna to.
Mm.
Saka na.
Ay.
Ito pala anak.
Yan o, kumuha ka pa.
Hmm?
Bigyan niyo pa isang isa. Wait lang. Ano ko muna? Kung anong lasa.
B J.
Ano, ayos ba?
Magkano po itong ganito?
fifteen po ang isa.
Eh, wala kayo. Ano?
B J, oh.
<laughs> Okay ba yung lasa?
Mm.
Naman sa balatan ako.
Mainit ako.
Wait lang po. Hindi ko malasahan.
Hmm. Bilangan mo po lahat. Hindi ko nabigay.
Ah, gusto niyo bang ganito? Dito. Tawagan mo yung mga bata. Tawagan mo sila. Baka gusto nila.
Huwag mo na alis ang
Napag dumating. Apat.
Dito. Ay, kain kayong ano, turon. Ay, ano to?
Turon biko po.
Turong biko. Ako pa, ate, isa pa. Para ma... Hindi ko pa ako malasahan eh. Ito na lang po, lagay ko na lang dito.
Ubus na. Okay po. Sige po, kayo na po kumuha.
Hmm?
Ilan na po?
Hmm.
Nang isa.
B J, ikaw.
Kinain naman po nila yung akin.
Ay, yung dalawa, bigyan niyo si nanay. Hmm.
Dalawa.
Ilan po yun? twenty.
twenty po. Hindi ko po alam. Kaya na po ako sa mata.
Okay, yung time mo. Labor.
fifteen times twenty.
Hmm.
Nakmak pa nga.
Tayo, okay lang punta ako si Kuya Daniel doon.
Opo.
Ma-check ko lang sila doon, no? Kuya, Kuya Kulot, Kuya April pala. Ba't Kulot ang tawag sa'yo? Ang ganda ng pangalan eh.
Yung nakalakihan na bansag sa akin dito eh.
No.
Kaya yun naman din yun yung ginagamit ko. Kahit naman sa inyo tanong, yung pangalan ko yun lang <laughs> talagang ginagamit.
Sige po. Kuya April. Puntahan ko lang. Check ko lang po sila doon. Foreman. Ah, Foreman. Is nakasafe na si nanay dyan. Ano na lang, yung dingding na lang. Ah, ano.
Dalawang oras lang tapos.
Oh, ganun talaga kalupit.
Dito naman ho tayo sa kabilang panig. Kabilang dako. Kasarap mahiga dyan, no?
Yan, pahigat para.
Ate, okay lang matry. Tulungan ko si ate. Ito po, okay na to. Tapos, so, itama niyo po ako kung mali po ako. Papa, saan ko po sisimulan?
Diyan po sa dulo.
Ah, dito po.
Opo.
Ilang, ilang ganito po?
Eh, sa- sabihin mo.
Durugin daw po eh.
Ilang ganito, Kuya Raymond? Ilang ganyan?
Ay, marami di marami po para
Oo, oh, durog.
Ah, mas okay po, mas marami.
para po malambot yung pagka
Tapos, ah, tapos so, yung kasunod,
oh, ganun din po.
hindi po, gaano po kalayo?
Ah, pwede pong magkakalapit lang po, pwede pong medyo malayo.
Okay. Paano po pag nasama yung kamay?
<laughs> Hindi na sigurado na. Kasi batang pag well, hindi ba po sigurado.
Sobrang layo na niya na.
Yun, isin niyo pa sa lagi.
Oo nga, ilagay mo yan. Ah, kung ginagawa. Ah, ipapako ko nga.
Mm. Layo na.
Alam mo,
Ganun sana oo.
Ano? Sorry.
Hindi, ayos lang naman yung gano'n.
Ikaw, ginagawa ko yung best ko ah.
Eh, yung mabiyak sana siya.
Ate, siguro tignan muna kita.
Kasi mas mabuti pa ako yung tingnan mo.
Mm.
<laughs> Oo, diba? Mabiyak talaga siya.
Ah,
Yung dahan-dahan. Hindi tatagos.
malupit.
Hmm. Diba?
Oh, sabi ko na eh, yung layo niya. Sa gitna pala.
Layo, kahit durugin mo.
Kasi alam ko yun. Yun.
Hmm.
Tatanggalin pala yung sa gitna.
Oo.
yung ba ako, martilyo lang pang biyak pang
Ganun lang.
Oo. Oh, isa pa. Kaya ko yan.
Sige.
Hinahamak mo ko eh. Nagubad na ng ano. Ito talagang titignan ko itong galing ko dito.
Ang merienda yan ay wala akong makakatikim.
Wala po ba?
<laughs> Ano ba yan?
May patikim, ba't may bayad?
Ay, oo ha. Kaya wala ka.
Na?
Pag walang pambayad, walang patikim.
Kumain kami dun eh. Sige ate, bigyan mo sila.
Oo, <laughs> tingnan mo.
Malupit mo ang tiyan ko.
Tama.
Hindi, tinanggal.
Kailangan ng ano, mahirap naman
Buko-buko.
Da, parang, parang ang layo yung saan na tayo nagkita, no?
yung
<laughs>
Naku, nasira ko na yata to.
Inyo arage, sabi niya,
Saan? Hindi naman nasisira.
am tadi, oh, tadi mandi at kinini. Mandi at kinini inan Cindy.
Bagay ko ang gabi ah.
ilan po ba?
Ba,
At teka, may technique din pala to.
ba nalalang yung bagay.
Hindi basta-basta pala to.
Kaya mo daw ako.
Tapos sa gitna.
May treasurer.
Tracer red.
Ilan daw?
Ilan daw kuya? Ilan daw yung kukunin nila?
Sige po, bigyan niyo sila.
Bigyan ko kayo ng kaputol.
Ay, kaputol din yung bayad ko. Ito mo. Sige yan, napunta ko nga.
Sabi ay Bagong binili sa story na kaya.
Yan.
Pati si Wang Tiwang.
Ito ah.
Naman doon lang.
Iyan mga ano na.
Oo nga.
Naka ano niya? Naka-gis.
Hindi ako sagot mo. Hindi ako sa kabila ko na. Pag nakapatong na.
Ah, okay na ano ko na.
Hmm.
Nakakapa ako na.
Nakakapayong ano?
Naka isa.
Tingnan mo, meron pa yung ha?
Oh, treasurer.
Oh.
Ano ba yan?
Kuha.
Oh.
May libre pa ba ako?
Bata.
Ay, siyempre.
Sasabihin mo. Apat.
Sisi.
Ikaw na kuya.
Ay, nakatatlo na, nakatatlo na po ako doon.
Ah.
Tanong sa kanila, isa lang akin.
Sa taas.
Apat po. Dagdagan mo pa. Ito, ito. Ay, pito. Lima.
Bigyan niyo sila, ano, sila kuya doon.
Hoy, yung akin.
Tsaka sila Kuya Homer, Kuya Junior.
Bako tang mo.
Ilan po ba?
Ha. Bako tang maliliit.
Doon na sa'yo ako.
Hindi nadurog yung doon ah.
Ha?
Doon sa, no. Hmm, ganyan sana. Yan oh.
Ito na oh.
Ito oh.
TechRam oh. Saan?
Bakit dyan hindi? Mm. Mm.
Ayaw nga pala. Sorry.
Bibigyan ko po dito sa taas.
Apo. Para po ano. Oh. Ang galing. Sila Kuya Junior po. Junior at saka si Kuya Homer.
Anim po dito na ko.
Ayos ah. Akala ko hindi ka marunong.
Siyempre, gagawin natin yan. Minsan lang sa buhay ko matulungan ko yung pamilya ni Kuya Raymond. Ah, Kuya Mon. Nasaan pa? Wala na. Tingnan mo, ubos na. Saan ba paano maganda posisyon?
Tupiin. Yan. Hmm, ayusin, baka mabali. Hmm.
Sanay na.
<laughs> Abang, parang ubusin mo ata lahat yan.
Alam ko na. Alam ko na yung technique, kaya mabilis lang.
Hmm. <laughs>
Ganun lang pala. Galing ah.
Nine. O, di ba? Ganyan sana mo. <laughs>
Wag. Okay, good job. Magaling tong labor natin. O, sige, tuloy-tuloy mo na yan.
Tuloy-tuloy!
Oo.
Kala ko isa lang.
Ay, isa lang. Paano ka sasahod yan?
Lagi rin ko na rito takip mo buko na na. Eh, yung tayo sulin mo dito buko na to.
Morning, kuya. Kumusta dyan, kuya?
Ayos naman po. Nagawa-gawa po ito.
Lalagyan mo ng palapag dito.
Talagang po sana yung pang dingding, tatapalan ng dingding.
Uh, pero ito po yung pinakasahig.
Ay, ako, kulang lang po ng dalawang kahoy.
Hmm.
Pero mamaya-maya na lang po ako kukuha. Talaga ko lang po ng pandingding para kung may buho man siya, kagaya po nuna, siya na lang siya didingding.
Yeah. Yeah. Okay. Kaya, kasya kaya dyan yan.
Kasya po kayo. Pinatadtad ko na yun. Sabi ko pang sinigang eh.
Ito, ito na po.
Mm.
Oo.
Ano ba ito? Yung, yung ganito rin na, yung ganito rin na, yung
Mm.
Ay, baka ito na
Ah,
Ano po kuya?
Yung ating nanay.
kalat.
three hundred ninety. Eh, three hundred thirty. Isang kilo.
three hundred thirty.
Mm, so sa tatlong kilo, nine hundred ninety.
Okay, thank you kuya.
Ito po yung ano niya tapos. Sa pangbili po ng ano, sa ganito, ano po, one ninety-five.
Mga gulay. Mm.
Paka, pagkakasya na lang muna namin ito kaTechRam.
Umiyak si Pogi. Hindi ka tubig. Taba, oh.
Hmm. Sinigang na baboy po kaTechRam.
Ay, Jora lang.
Hmm. Maliit yung lagay natin, kuya. Hindi magkakaroon ng sabaw. Ayun, sa loob linuluto.
Apat na sinigang yung binili ko ah. Ang bago. Baka kasi kulangin eh.
Ayun, Kuya Junior. Lumaki sana ng konti, no? Para yung sabaw. Mm, grabe. Nilagay na po yung gulay. Okra, tapos pechay, tapos kamote. Kung ten minutes o fifteen minutes, puntahan ko na yung nasa baba, no? Tito Darius. Wait lang. Maluluto na po yung ulam doon. Doon na po tayo kakain. <laughs> Nagluto po ng masarap na sinigang na baboy. Ang bilis, oh.
Ate, ay, tatagay ko itong kahoy na ito, ah.
Alright.
<laughs>
Ay, bahay mo na, hindi mo tandaan. Kasi paniya.
Nalagyan na pala ng ano dito eh. Nadugtungan na sa baba.
Gusto nito ng matanda, baguhin at dito raw ay kaso lang sabi ko marami na mga maanong kahoy pagka hindi pati magagawa ka agad pagka babago ng layout.
Oo. Hmm.
Sabi ko dito ay naka ano na mag ano na lang
Kuya April, paano po ba yung plano?
Lagyan lang ho dito na da- da- dalawang kahoy ah, para malapatan ng panahig niya. Lalagyan ng sahig.
Hmm.
Tapos yung mga maiksi, puro pa gano'n naman. Para ho yung kanyang sahig na kawayan, isang street na gano'n.
Yeah.
Ikaw dito ay.
Hmm. Paano po yun sa ano? Tatang...
ito, bubuksan na ito para lumuwag dito.
Ah, para may ano po dyan.
Para maluwag yung ang gusto kasi nitong aking matanda ay mala, maluwag daw ang ginagalawan, yung ganito kakipot na maipit.
Hmm.
Kaya dito may lilipat yung
Para pong madamot ang may bahay.
Paano po ba?
Madamot po, pag ganyan kaliit.
Ah. Pagka po ganito kaliit, madamot.
Damot daw.
Madamot po talaga.
Paano po yun?
Ayaw po ng may bahay ng ganito ang papakatulugan o pakikikainan.
Ah, ganun pala yun.
Ayan po ang talagang gusto, yan po ang gustong sabihin ng ganitong magipit ang loob.
Eh, paano po yung ganyan lang talaga po yung kaya, Nay?
Ay, kaya po naman niya, may trabaho po siya.
Hmm. Okay. So ito hindi na ako...
Ay, kami po isa na sa ano ah, buho na ginagawa, ay di sudlungan.
Hmm. Eh, hindi na ko kayo lalabas na masungit niyan.
<laughs> Talaga po ako po hindi madamot kung maluwag ang bahay ko.
Madamot o masungit o pala. Hmm.
Ay, masungit naman po ay yung matapang.
Baka gutom na kayo. Kain na muna tayo, Kuya April.
Ano naman ang kaning marami ah.
Kumain na ho ba ako doon sa bahay?
Hindi, tanghalian.
Oo, oh, kanina, kumain.
Hindi, oo, ngayon tanghalian para ano, may energy. Oh, kain na muna, tara. Doon na po kumain, Nay.
Ito ito at kung tira natin kanina.
Hmm. Yan, dalhin niyo na rin po yan para...
Si nanay ng lagyan daw ng sahig ay.
Pa?
Lalagyan daw ng sahig dito para lumuwag yung kanyang
Gusto nga po ni nanay, pagka nag-ikot-ikot sila dito, ba, ah, mahuhulog na lang dyan sa baba. Hmm.
Papatanggal ko po ito at ayan naman po ah.
tapos na talaga.
Ah, masarap po yung ulam natin. Masarap na ano, sinigang na baboy na may mga gulay, Nay. Kumakain ho pala kayong baboy?
Ako po kumakain pero yung matanda ko hindi po kumakain.
Ah, yun lang.
Ito naman ay matuyo.
Hindi po yan kumakain ng karne ng baboy.
Ah, meron pa akong tuyot itlog doon, Nay.
Ay, yun eh. <laughs> Pero magkakarne ng baboy.
Hmm.
No. Sa tulong po ni ano kaTechRam, sa tulong ni Kuya April, Kuya April, thank you ah. May meron no tayong masarap na masarap na masarap na masarap na ulam kaTechRam, sinigang na baboy, na maraming gulay, okra, pechay, talbos ng kamote, at gabi.